Isipin mong ikaw ay nailipat sa ika-16 na siglo, isang panahon ng masidhing relihiyosong sigasig at intelektual na rebolusyon. Sa puso ng Europa, ang apoy ng Reformasyong Protestante ay nagsisimula ng magningas at isang lalaki na nagngangalang Martinho Lutero ang lumitaw bilang isang ilaw ng pagbabago. Ngunit ang kwentong ating bubuksan ngayon ay hindi lamang tungkol sa pagkakahiwalay mula sa simbahang Katoliko. Ito ay tungkol sa isang matapang na kilos na muling nagtakda ng kanon ng Biblia, ang pag-alis ng 7 aklat mula sa banal na kasulatan. Ang tanong dito ay, bakit ginawa ito ni Lutero? Isa ba itong gawa ng erehiya, isang estratehiyang pampulitika o isang taos-pusong paghahanap sa katotohanan? Ang sagot, mga kaibigan, ay hindi kasing simple ng iniisip natin, ngunit susubukan nating tuklasin ang mga paliwanag. Ito ay nakatago sa lalim ng isang masalimuot na konteksto ng kasaysayan. Narito tayo hindi upang husgahan o hatulan, kundi upang maunawaan kung paano hinubog ng kilos na ito ang landas ng Kristyanismo at upang makuha mula rito ang ating sariling konklusyon. Si Martinho Lutero ay ipinanganak noong ika-10 ng Nobyembre taong 1483 sa maliit na bayan ng Eisleben sa Alemanya, bahagi ng banal na Imperyo Romano Hermaniko. Anak siya nina Hans at Margarete Luther mula sa isang pamilyang manggagawa. Si Hans, ang kanyang ama, ay may matataas na pangarap para sa anak, naisin na si Martinho ay maging isang abogado upang masigurong magkakaroon ang pamilya ng isang masaganang kinabukasan. Kaya't si Lutero ay ipinadala sa mga kilalang paaralan at agad na tumingkad ang kanyang talino. Gayunpaman, ang buhay ni Lutero ay biglang nagbago noong taon 1505. Habang pauwi mula sa pagbisita sa kanyang pamilya, si Lutero ay nasalanta ng isang napakalakas na bagyo malapit sa Stotternheim, Alemanya. Kumukulog at kumikidlat at isang kidlat ang bumagsak ng napakalapit, nagliliwanag ng nakakabulag at yumanig ng nakabibingi na nagpatumba sa kanya. Para kay Lutero, tila ang kamatayan ay naroroon na. Napakatindi ng karanasan na inakala niyang nasa ilalim siya ng hatol ng Diyos. Dala ng matinding takot, tumawag si Lutero ng tulong. Nanalangin siya kay Santa Ana, ina ni Birheng Maria, na kilalang patron ng mga minero, isang makabuluhang bagay dahil ang kanyang ama ay isang minero.
Nangako si Lutero na kung siya'y maliligtas, ilalaan niya ang kanyang buong buhay sa Diyos at papasok sa monasteryo. Dumaan ang bagyo at si Lutero ay nakaligtas, ngunit ang pangyayaring iyon ay iniwan ng malalim na marka sa kanyang kaluluwa. Sa gulat ng kanyang pamilya, tinalikuran niya ang pag-aaral ng abogasya at pumasok sa monasteryo ng mga Agustiniano sa Erfurt. Pagpasok niya sa monasteryo noong 1505, si Lutero ay naging isang mongheng lubos na nakatuon sa buhay espiritual at pag-aaral. Noong 1507, siya'y naorden bilang pari at, sa tulong ng kanyang mga nakatataas, nakakuha siya ng doktorado sa teolohiya noong 1512 sa Unibersidad ng Wittenberg. Bilang propesor ng teolohiya, masusi niyang pinag-aralan ang mga banal na kasulatan at sinimulang mapansin ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga tekstong biblikal at ilang gawi ng simbahan tulad ng pagbebenta ng indulhensya. Ang simbahang Katoliko noon ang pinakamakapangyarihang institusyon, ngunit kinakaharap nito ang tumitinding mga batikos dahil sa katiwalian sa klero, pagbebenta ng indulhensya at iba pang mga gawi na itinuturing ng marami bilang mga pang-aabuso. Ang indulhensya partikular ay nagdulot ng malaking kontrobersya. Ang gawi na ito ay nagpapahintulot sa mga mananampalataya na bumili ng kapatawaran para sa kanilang mga kasalanan o upang mabawasan ang panahon ng kanilang mga yumaong kamag-anak sa purgatorio. Ang mga pondong nakalap ay madalas ginagamit upang pondohan ang mga magagarbong proyekto. Para kay Lutero, ito ay isang malaking paglihis mula sa tunay na diwa ng Kristyanismo. Sa ganitong kalagayan niya sinimulang kwestiyonin ang mga gawi at doktrina ng simbahan. Bilang propesor ng teolohiya sa unibersidad, ginugol niya ang kanyang oras sa masusing pag-aaral ng mga kasulatan at sa kanyang mga pagninilay, natuklasan niya ang isang katotohanang nagbago sa kanyang buhay. Ang kaligtasan ay hindi mabibili o makakamtan sa pamamagitan ng mga gawa, kundi isang kaloob mula sa Diyos, tinatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang paniniwalang ito ang naging pundasyon ng kanyang pagtutol sa pagbebenta ng indulgensya. Noong ika-31 ng Oktubre taong 1513, Pito, idinikit ni Lutero sa pintuan ng simbahan ng Kastilyo ng Wittenberg ang kanyang tanyag na 95 tesis. Ang dokumentong ito ay isang listahan ng mga argumento laban sa indulgensya at iba pang gawi ng simbahan na pinaniniwalaan ni Lutero na salungat sa turo ng Biblia. Bagaman ang kanyang orihinal na layunin ay hindi hatiin ang simbahan, ang 95 tesis ay nagdulot ng napakalaking epekto na sa huli ay humantong sa pagkakahati nito. Sa tulong ng bagong imbensyon ng makinang panlimbag, ang teksto ay mabilis na kumalat sa buong Europa na nagpasimula ng matitinding debate. Marami ang tumingin kay Lutero bilang isang bayani na humamon sa katiwalian ng klero, habang ang iba naman ay itinuring siyang isang mapanganib na erehe. Ang tugon ng Simbahang Katoliko sa mga ideya ni Lutero ay mabilis at walang patawad. Noong taon na 1520, naglabas si Papa Leon ikasampu ng isang bula papal, ang Exsurge Domine, na kinondena ang mga doktrina ni Lutero at iniutos na siya'y umatras sa kanyang mga paniniwala sa ilalim ng parusa ng ekskomunikasyon. Sa isang hakbang ng pagsuway na sumisimbolo sa kanyang tuluyang pagtalikod sa autoridad ng Papa, sinunog ni Lutero ng publiko ang bula sa Wittenberg, isang kilos na nagpatibay ng kanyang posisyon bilang lider ng kilusang reformista at nagmarka ng kanyang pagtangging bawiin ang kanyang mga paninindigan. Noong taon na 1521, si Lutero ay opisyal na naekskomunika at ipinatawag upang humarap sa Konseho ng Worms, isang asembleyang imperial na pinamunuan ni Emperador Carlos Ikalima. Sa pagkakataong ito, si Lutero ay pinilit na bawiin ang kanyang mga ideya, kabilang na ang nakapaloob sa kanyang 95 tesis na isinulat noong 1517. Ang mga tesis na orihinal na nilayon bilang akademikong kritisismo sa pagbebenta ng indulhensya ay naging isang manipestong hayagang humamon sa autoridad ng simbahan sa mga usapin tulad ng kaligtasan, biyaya at interpretasyon ng kasulatan. Tumanggi si Lutero na itanggi ang kanyang mga akda. Ang pagtanggi ni Lutero ay nagresulta sa deklarasyon ng kanyang erehiya sa pamamagitan ng Edito ng Worms, isang dokumentong ginawang proskrito siya sa banal na Imperyo Romano-Hermaniko. Upang protektahan si Lutero mula sa banta ng pag-uusig na kanyang hinarap dahil sa kanyang mga ideya, inorganisa ng kanyang kaalyado si Prinsipe Federico ng Saxonia ang isang pekeng pagdukot at siya'y dinala sa kastilyo ng Wartburg kung saan nanatili siya sa pansamantalang pagkatapon. Dito sa kanyang pagkakahiwalay naganap ang lahat. At dito natin narating ang sentro ng kasaysayan.
kung saan napagpasyahan ni Lutero na alisin ang 7 aklat mula sa banal na kasulatan na may tatlong pangunahing dahilan sa likod ng kanyang desisyon. Tingnan natin ang dalawang panig ng usapan, ang kay Lutero, ang sa Simbahang Katoliko, at pagkatapos ay subukan nating makarating sa isang konklusyon. Ang mga deuterokanonikong aklat na inalis ni Lutero ay kinabibilangan ng Tobias, Judith, Karunungan, Eklesiastiko, Baruch, Unang Makabeo at Ikalawang Makabeo. Ang unang dahilan ay ang pagsasalin at konteksto ng mga aklat. Para kay Lutero, ang mga tekstong ito ay hindi dapat kabilang sa sagradong kanon dahil hindi sila natagpuan sa Hebreo sa tradisyonal na kanon ng Hudyo. Iginiit niya na ang mga aklat na tinanggap lamang ng mga Hudyo na kilala bilang mga protokanonikong aklat ang dapat ituring na banal na inspirasyon. Ang desisyong ito ay nakaayon sa kanyang prinsipyo ng sola scriptura, ang paniniwala na ang kasulatan lamang ang huling autoridad sa mga usapin ng pananampalataya. Dahil ang mga deuterokanonikong aklat ay bahagi ng Septuaginta, ang saling Griego ng Lumang Tipan na ginamit ng mga unang Kristiyano ngunit hindi bahagi ng kanon ng Hebreo, ibinaba ni Lutero ang kanilang katayuan bilang sekundaryo, tinawag silang apokripo. Ayon sa mga lider ng Simbahang Katoliko, ang mga aklat na tinanggal ni Lutero ay hindi lamang nagpapalalim sa espiritualidad, kundi matagal na ring ginagamit ng mga unang Kristiyano at ng mismong simbahan sa loob ng maraming siglo. Ang pagtanggap sa mga deuterokanonikong aklat sa Konseho ng Trento, 1545 hanggang 1563, ay nagpatibay ng autoridad ng simbahan sa kanon ng Biblia na nagsasabing ang tradisyon at kasulatan ay magkasamang gumagalaw. Para sa simbahan, ang mga aklat na ito ay mahalagang bahagi ng patotoo ng pananampalataya na naglalaman ng mga aral na moral at espiritual na nagbibigay dagdag sa mga aklat na protokaniko. Gayunpaman, itinuro rin ni Lutero na ang ilang nilalaman ng mga aklat na ito ay problematiko. Isang halimbawa para sa kanya ay ang talata sa Ikalawang Makabeo, Kabanata 12, mga talata 43 hanggang 45 na nagbabanggit ng mga panalangin para sa mga patay.
Para kay Lutero, ang tekstong ito ay tila sumusuporta sa doktrinang Katoliko tungkol sa purgatorio. Isang doktrina na mariing tinutulan ni Lutero dahil para sa kanya ang kapalaran ng mga yumao ay hindi na mababago. Samantala, para sa Simbahang Katoliko, ang doktrina ng purgatorio at ang mga panalangin para sa mga patay ay mga pagpapahayag ng pagmamahal at pagkakawanggawa ng mga Kristiyano. Hindi raw nito minamaliit ang gawaing natapos ni Kristo, kundi isa itong pagpapakita ng kanyang biyaya na nagpapahintulot sa mga kaluluwa na madalisay bago pumasok sa presensya ng Diyos. Ang pagsasagawa nito ay itinuturing ding isang akto ng espiritual na pagkakaisa, isang salamin ng pagkakaisa ng simbahan sa lahat ng miyembro nito, buhay man o yumao. Isa pang mahalagang usapin na nagdulot ng higit pang kontrobersya ay ang intersesyon ng mga santo. Para kay Lutero, ang ganitong gawain ay nakakaligaw at inililihis ang atensyon mula sa eksklusibong pagpapamagitan ni Kristo. Binanggit niya ang Unang Timoteo Kabanata 2 Talata 5, sapagkat may isang Diyos at isang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng mga tao, si Kristo Jesus. Bilang basehan upang igiit na ang paghahanap ng tulong mula sa mga santo ay hindi kinakailangan at hindi makikita sa kasulatan. Tinutugunan ng Simbahang Katoliko ang pagtutol na ito gamit ang isang mahalagang punto. Ang intersesyon ng mga santo ay hindi pumapalit o nakikipagkumpetensya sa pagiging tagapamagitan ni Kristo dahil magkaibang konsepto ang pagiging tagapamagitan at intersesyon. Ang pagiging tagapamagitan ni Kristo ay natatangi at hindi mapapalitan sapagkat siya lamang ang tanging daan sa pagitan ng Diyos at ng tao, gaya ng itinuturo ng kasulatan. Ang intersesyon, gayunpaman, ay iba at nagbibigay suporta. Ang mga santo bilang mga miyembrong niluwalhati ng katawan ni Kristo ay nakikibahagi sa ganitong espiritual na pagkakaisa at dahil nasa harapan na sila ng Diyos, ipinapanalangin nila tayo tulad ng ginagawa natin kapag humihiling tayo ng panalangin mula sa mga kaibigan, pastor o pari. Ang gawaing ito ay sumasalamin sa pagkakaisa ng katawan ni Kristo at sa paniniwalang ang mga nasa kaluwalhatian sa langit ay nananatiling konektado sa simbahang nasa lupa. Tinutulungan tayo sa pamamagitan ng kanilang mga panalangin, pinapalakas ang komunidad ng pananampalataya at itinuturo ang lahat patungo sa perpektong pagiging tagapamagitan ni Kristo. Ang ikalawang dahilan ni Lutero na isa rin sa mga pinakamalakas niyang argumento ay ang kanyang prinsipyo ng sola fide.
Ang paniniwalang ang kaligtasan ay natatamo sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Naniniwala si Lutero na ang mabubuting gawa ay resulta ng pananampalataya, ngunit hindi nakapag-aambag sa kaligtasan. Para sa kanya, sapat na ang pananampalataya kay Kristo upang matiyak ang pagtubos ng isang tao. Gayunpaman, ang ideyang ito ay kaagad na hinarap ng mga sulat sa Biblia na kanyang ginagamit. Sa Bagong Tipan, ang sulat ni Santiago, Kabanata 2, Talata 17, ay malinaw na nagsasaad, "Gayon din naman, ang pananampalataya na walang gawa ay patay." Ang talatang ito, kasama ang kabuang konteksto nito, ay ginamit ng mga Katoliko upang ipakita ang tila salungatan sa teolohiya ni Lutero. Malinaw na binibigyang diin ni Apostol Santiago na ang tunay na pananampalataya ay yaong naipapahayag sa pamamagitan ng mga gawa. Dagdag pa niya sa talata 18, "Ipakita mo sa akin ang iyong pananampalataya na walang gawa at ipapakita ko sa iyo ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng aking mga gawa." Sa pananaw ng Simbahang Katoliko, ang kaligtasan ay isang proseso na kinabibilangan ng parehong pananampalataya at gawa. Ang pananampalataya ang pundasyon, ngunit ang mga gawa ang nakikitang ebidensya ng pananampalatayang iyon. Hindi ibig sabihin nito na ang mabubuting gawa ay bumibili ng kaligtasan, kundi ito'y patunay ng panloob na pagbabagong nagaganap dahil sa pananampalataya kay Kristo. Ang ikatlong dahilan ni Lutero ay ang kanyang matibay na paninindigan na tanging ang Biblia lamang ang dapat ituring na pinagmumulan ng banal na katotohanan. Tinanggihan niya ang autoridad ng simbahan bilang tagapagpaliwanag ng kasulatan at hindi niya kinilala ang bisa ng tradisyon bilang isang mahalagang karagdagan sa salita ng Diyos. Para kay Lutero, anumang hindi matutukoy ng direkta sa Biblia ay dapat iwaksi. Kasama rito ang mga doktrina tulad ng purgatorio, ang intersesyon ng mga santo at siyempre ang mga deuterokanikong aklat. Gayunpaman, ang pananaw ng Simbahang Katoliko ay ganap na kabaligtaran. Para sa simbahan, ang Biblia at ang tradisyon ay bumubuo ng isang iisang kayamanan ng pananampalataya na kapwa ipinagkatiwala sa simbahan ng mga apostol.
Ang tradisyon ay itinuturing na konteksto kung saan isinulat, iniingatan at tamang naipaliwanag ang mga kasulatan sa paglipas ng mga siglo. Habang nasa kanyang pagkakahiwalay sa kastilyo ng Wartburg, matapos ang ekskomunikasyon at ang matinding salungatan sa mga autoridad ng relihiyon, inilaan ni Lutero ang sarili sa isa sa kanyang pinakamahalagang gawain, ang pagsasalin ng Biblia sa wikang Aleman. Ang hakbang na ito ay nagkaroon ng napakalaking epekto na hindi lamang sa teolohiya kundi sa pagkakabuo ng Protestantismo na kilala natin ngayon. Ngayon, matapos maipakita ang buong kasaysayan, dumating na tayo sa bahagi kung saan ibabahagi ko ang aking sariling opinyon ukol dito. Bilang tagapaglahad ng nilalamang ito, ang aking tungkulin ay dalhin sa inyo ang mga katotohanan sa kasaysayan at teolohiya na nakapaloob sa isang napakakomplikadong paksa tulad nito sa balanseng paraan upang kayo mismo ay makabuo ng sariling opinyon. Gayunpaman, naiintindihan ko na marami sa inyo ang nais malaman ang aking personal na pananaw, kaya narito ito at hinihikayat ko rin kayong magbigay ng komento ukol dito. Lubos kong iginagalang si Martinyo Lutero, hindi lamang dahil sa kanyang paglalakbay, kundi pati na rin sa kanyang tapang, ang kanyang kilos na harapin ang katiwalian at maling gawain ng simbahang Katoliko noong kanyang panahon ay isang bagay na dapat nating hangaan. Bilang mga tagasunod ni Kristo, hindi natin dapat tanggapin ang mga kasalanan o maling gawain bilang normal dahil lamang sa pagiging bahagi ng isang institusyon o komunidad. Gayunpaman, hindi ako sumasang-ayon sa ilan sa kanyang mga ideya. Lubos akong hindi sumasang-ayon sa desisyon ni Lutero na alisin ang mga deuterokanonikong aklat mula sa Biblia. Bagamat maaari niyang hindi nagustuhan ang ilang bahagi ng mga tekstong ito, ang pagbubura sa mga bahagi ng kasulatan ay hindi nagtataguyod ng pagkakaintindihan, kundi nagpapataw ng personal na pananaw na pumipigil sa mga tao na magkaroon ng ganap na akses sa salita ng Diyos. Para itong pagputol sa lahat ng puno ng mansanas dahil lamang hindi mo gusto ang kulay pula. Ang pagbubuo ng kanon ng Biblia ay bunga ng mga siglo ng kolektibong pagninilay ng simbahan, kabilang ang mga unang Kristiyano at mga martir na kumilala sa mga tekstong ito bilang mayamang pinagmumulan ng espiritualidad at doktrina na nag-uugnay sa kanilang pananampalataya. Kahit pa may pagdududa si Lutero ukol sa inspirasyong banal ng mga aklat na ito, maaari niyang pinanatili ang mga ito, nag-alok ng kanyang mga interpretasyon o itinuro ang mga pagkakaiba sa halip na ipagkait sa mga susunod na henerasyon ang kabuang akses sa kasulatan. Ang Biblia ay hindi dapat hubugin ayon sa personal na opinyon, kundi panatilihin sa kabuuan nito upang ang mga mananampalataya sa patnubay ng banal na espiritu ay makapagnilay sa kahulugan nito. Sa makatuwid, ang pagpreserba sa mga Deuterokanonikong aklat ay hindi nangangahulugang pagsang-ayon sa bawat salita o doktrina, kundi isang paraan ng paggalang sa makasaysayang at espiritual na pamana na kanilang kinakatawan. Sumasang-ayon ako kay Lutero na bawat tao ay may iba't ibang interpretasyon sa pagbabasa ng Biblia. Gayunpaman, hindi ako sang-ayon sa pag-impose ng personal na interpretasyon bilang ganap na katotohanan na nagiging pundasyon ng mga institusyon o buong doktrina. Ang ganitong gawain, bukod sa nagiging sanhi ng pagkakawatak-watak, ay madalas ding nagpapalakas ng espiritual na kayabangan, isang bagay na sumasalungat mismo sa diwa ng kasulatan. Hindi lahat ng interpretasyon ay umaayon sa sagradong teksto, kaya't naniniwala akong ang anumang pagsusuri ay dapat gawin ng may pagpapakumbaba at matibay na basehang teolohikal. Halimbawa, ang mga interpretasyong ibinabahagi ko tulad ng sa video tungkol kina Adan at Eva ay maingat na binibigyang batayan sa teolohikal at kronolohikal na pag-aaral, ngunit palaging inihaharap bilang mga posibleng haka-haka, hindi bilang mga ganap na katotohanan. Isipin ang pagkakamaling dulot ng pagpapanggap na ang mga ideyang ito ay hindi mapag-aalinlanganang tama. Hindi lamang ito mali, kundi sumasalungat din sa prinsipyo ng espiritual na kalayaan na mismo'y ipinaglaban ni Lutero. Ang balanse ay nasa pagkilala na ang pag-aaral ng kasulatan ay isang landas ng pagkatuto at pag-uusap, hindi isang bagay na ipinipilit. Tungkol naman sa panalangin para sa mga yumao, sa tingin ko ito ay isang magandang gawain ngunit nananatiling personal na desisyon. Tungkol sa intersesyon ng mga santo, totoo na si Jesus ang tanging tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng tao, gaya ng malinaw na nakasaad sa Unang Timoteo, Kabanata 2, Talata 5. Ngunit may mahalagang pagkakaiba sa pagitan ng pagiging tagapamagitan at intersesyon, at maraming tao ang nalilito dito. Ang pagiging tagapamagitan ay tumutukoy sa gawaing pagtubos ni Kristo, isang bagay na tanging siya lamang ang makakagawa. Samantalang ang intercession ay ang pagdarasal para sa ibang tao, isang bagay na tayo ay tinatawag na gawin para sa isa't isa. Kung mali ang humiling ng intersesyon mula sa mga santo sa parehong lohika, hindi ka rin maaaring humiling sa isang kaibigan, pastor, pari o kapatid sa pananampalataya na ipanalangin ka.
Sa katunayan, ito rin ay magmumukhang paghingi ng tulong sa iba bukod kay Jesus. Ang intersesyon ay isang kilos ng pagkakaisa, isang pagpapahayag ng pananampalataya at pagmamahal, at kinikilala nito na tayo ay nagkakaisa bilang katawan ni Kristo. Ang paghingi ng mga santo na ipanalangin tayo ay isang pagpapalawak lamang ng pagkakaisa na iyon sa mga taong namuhay ng halimbawa ng pananampalataya. At huwag kalimutan, ang mga santo ay walang kapangyarihan kundi pananampalataya. Tungkol sa kaligtasan, naniniwala ako na ito ay isang kombinasyon ng pananampalataya at gawa. Tulad ng sinabi ni Santiago, ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Kung pananampalataya lamang ang batayan, pati ang mga demonyo ay maliligtas, sapagkat naniniwala rin sila sa Diyos. Ang mga gawa para sa akin ay higit pa sa mga dakilang aksyon tulad ng pagkakawanggawa. Ang mga gawa ay makikita sa araw-araw, sa paraan ng pakikitungo natin sa mga tao sa paligid, sa ating kakayahang magpasalamat imbes na magreklamo, sa pamumuhay ng maayos kasama ang ating pamilya, sa pagiging huwaran ng mga halaga at prinsipyo. Ito, para sa akin, ang pinakamahalagang mga gawa. At ito ay bunga ng tunay na pananampalataya at isang buhay na binago ni Kristo. Sapagkat isipin mo na lamang ang isang taong tumutulong sa mga nangangailangan, ngunit laging nakikipagtalo sa kanyang pamilya, nanlalait at palaging nagrereklamo. Ito ba ay maituturing na mabubuting gawa? At oo, bilang pagtatapos, naniniwala akong ang Biblia ang pangunahing pinagmumulan ng katotohanan na mayroon tayo, at lahat ay dapat basahin at sundin ang nakasaad dito upang mamuhay ng isang ganap, masaya at masaganang buhay sa lahat ng aspeto. Ngunit hindi ako naniniwala na lahat ng bagay na wala sa Biblia ay pawang kasinungalingan o panlilinlang, sapagkat sa aking pananaw, mayroong maraming mga eksepsyon. At tungkol kay Lutero, masasabi ko lamang na walang sino man ang perpekto. Maaring hindi ako sumasang-ayon sa kanya sa maraming aspeto, ngunit naniniwala pa rin akong marami tayong matutunan mula sa kanyang gawaing magtanong at maghanap ng katotohanan. Ngayon, nais kong marinig ang iyong opinyon tungkol sa paksang ito. Ibahagi ang iyong pananaw dito sa ibaba. Magkomento at ibahagi ang nilalamang ito sa isang tao na maaaring makinabang sa ganitong uri ng pagninilay. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paglalakbay na ito ng pagkatuto at paglago. Magkita tayo sa susunod.